Ang kwentong ito ay nangyari sa Argentina, nagsimula sa lungsod ng Ensenada noong 2001. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Sa bayang ito nakatira si Rosana Galiana, isang magandang 22 anyos na babae na may dalawang kapatid na lalaki, si Oscar at Gustavo, at isang kapatid na babae na si Monica. Nagtatrabaho si Rosana ng part-time sa garahe ng kanyang ama na matatagpuan malapit sa kanilang tahanan. Isang araw, dumating sa garahe ang isang 1931 Ford Collector car na kailangan ng repair na pagmamay-ari ni Jose Arza, isang 52 anyos na lalaki. Kaagad na nahulog si Jose sa pag-ibig kay Rosana at ipinahayag ang kanyang nararamdaman. Sa kabila ng agwat sa edad, matino namang sumagot si Rosana ng may ngiti. Habang inaayos ang sasakyan, nagkaroon ng pagkakataon si Jose na mas makilala pa ng lubusan si Rosana na tuwing bumibisita ay may bitbit na munting regalo. Si Jose, isang tila mabuting tao na may negosyong nagbebenta ng manok at itlog at may-ari ng ilang lupa, ay sa huli nag-propose kay Rosana pagkatapos ng ilang buwan ng kanilang pagkakakilala. Nang hiningan ni Jose ang kamay ni Rosana na magpakasal, hindi nagustuhan ng mga magulang ni Rosana. Tinanong ng ina ni Rosana ang agwat sa edad, ngunit itinanggi ni Jose na age doesn't matter pagdating sa pag-ibig. Sa kabila ng maraming pagtutol, pumayag si Rosana na magpakasal. 7 buwan pagkatapos, noong ika-17 ng Nobyembre, 2001, ikinasal sina Jose at Rosana, at ang kasuotang pangkasal ay regalo mula sa ina ni Jose, na si Elsa Giller, isang babae na nakatira sa Estados Unidos. Kaagad niyang nalaman niya ang tungkol sa kasal, dumalo si Elsa sa Argentina na may bitbit na wedding dress at bilang regalo, ibinigay sa bagong kasal ang isang bahay sa bayan ng Exaltacion de la Cruz sa lalawigan ng Buenos Aires. Palaging aktibo si Elsa Giller sa buhay ng kanyang anak. Dinala niya ito sa Estados Unidos noong bata pa ito para makapag-aral. Sa loob ng 30 taon, nakilahok si Jose Arza sa iba't ibang gawain sa Hilaga at nagkaroon ng problema kaugnay ng paggamit niya ng iba't ibang uri ng droga.
Siya ay nakulong ng 3 taon dahil sa paggamit ng ilegal na substansya bago bumalik sa Argentina. Sa kasalukuyan, sa mga unang taon, tila masaya ang pagsasama ng mag-asawa at madalas binibisita sila ng pamilya ni Rosana. Agad namang nabuntis si Rosana at ipinanganak ang kanilang panganay na lalaki na pinangalanan nilang Geronimo. Ngunit hindi nagtagal ang kaligayahan. Noong 2004, 3 taon lamang pagkatapos ng kasal, lumapit si Rosana sa kanyang ina at nang walang karampatang paliwanag, sinabi na gusto niyang makipaghiwalay kay Jose. Subalit kamakailan lang, nabuntis ulit si Rosana. Nagtapos ang pangarap at pag-ibig nang isilang ang pangalawang anak na si Juan. Nagkaroon ng pagbabago sa closeness ng pamilya at mga kaibigan na naging malayo, maaaring dahil sa mga problema kay Jose o upang iwasan ang gulo para kay Rosana. Palaging nag-aaway sina Jose at Rosana, at sa taong 2005, ang sitwasyon sa kanilang pagsasama ay lumala hanggang sa puntong ilang beses pumunta ang dalaga sa lokal na istasyon ng pulis upang i-report ang pisikal at pang-aabuso ng kanyang asawa. Umabot ito sa 6 na beses na reklamo. At sa huli, noong June 20, 2007, ipinagbawal ng mga pulis kay Jose Arze na lumapit ng mas mababa sa 30 metro sa kanyang asawa sa loob ng 3 buwan. Ito ang nagsimula ng proseso ng divorce. Lumipas ang ilang araw, nagsimula rin si Jose Arze na imbestigahan si Rosana at nagkaroon ng ibang karelasyon at umano'y may kinalaman sa isang gardener na dating empleyado ni Jose. Bagamat may bagong pagtingin si Rosana kay Daniel Gonzalez, tila hindi rin sila nagtagal ang kanilang relasyon. Isang 32 anyos na si Oscar Luga ang sumunod, na nakilala niya sa isang restaurant ng pizza habang kumakain kasama ang mga kaibigan. Nagustuhan si Oscar ng pamilya ni Rosana at ayon sa mga salaysay, isang mabuting tao siya kay Rosana at sa kanyang mga anak. Katulad ng inaasahan, ang proseso ng diborsyo ay nagbunga ng mga usapin tungkol sa pangangalaga sa mga anak ng mag-asawa. Sa paglipas ng panahon, pinayagan si Jose na kunin ang kanyang mga anak mula Biyernes ng hapon hanggang Lunes ng hapon. Ngunit unti-unti, ayaw na ni Jose na ibalik ang mga bata sa kanilang ina na nagdulot ng pagkabahala kay Rosana. Noong isang araw, hindi na ibinalik ni Jose ang mga anak. Kinausap ni Rosana si Jose na susunduin niya ang kanilang mga anak sa kanyang bahay.
Gayunpaman, nang dumating si Rosana sa napagkasunduang oras, habang naghihintay siya, tatlong lalaking nakahood ang sumalakay sa kanyang sasakyan. Lumabas siya sa sasakyan at tumakbo, at sinabi kay Jose ang pangyayari, ngunit hindi niya ito pinansin. Nagsampa siya ng reklamo, ngunit nadagdagan ang kanyang takot. Noong January 16, 2008, sa isang meeting para sa kanilang diborsyo, nabigo si Jose na sumunod sa iskedyul ng pagbisita. Pagkaraan ng linggong iyon, tumawag siya kay Rosana na sinasabing may sakit ang kanilang anak. Sa pagkabalisa, nakatanggap ng isa pang tawag si Rosana bandang 11 p.m. na nagudyok sa kanya na lumabas dahil mahina ang signal. Nakapagsabi lamang siya ng "hello" bago lumabas mula sa likod ng isang halamanan ang isang lalaki na may baril at binaril si Rosana. Nakita ni Monica na bumagsak ang kanyang kapatid pagkatapos ang pagbaril. Agad siyang nagtangkang tawagan ang emergency services ngunit hindi siya makapasok sa hotline. Sa halip, tinawagan niya si Jose at ibinalita ang pamamaril at ipinag-utos ni Jose na humingi ng tulong sa mga kapitbahay. Lumipas ang ilang minuto, dumating ang mga pulis, bunga ng abiso ng mga kapitbahay na tumulong sa kanila, ngunit sa kasamaang palad, ibinalita na patay na si Rosana. Nang magsimula ang investigasyon ay hindi posibilidad ng hold-up ang motibo ng bumaril. Si Jose Arza, dahil sa kanyang masalimuot na relasyon sa biktima, ay lumutang bilang sospek. Dahil sa mga proseso ng diborsyo, nadagdagan ang komplikasyon na nagpapahiwatig ng posibleng kontrata sa pagpatay kay Rosana. Sa simula pa lamang ng pagsisiyasat, itinatag ang teorya na ang pumatay ay pumasok sa bakanteng lote na katabi ng bahay. Sa lugar ng krimen, natagpuan ang apat na basyo ng bala mula sa baril na ginamit kay Rosana. Sa investigasyon, paulit-ulit na ipinahayag ng pamilya Galeana ang kanilang mga hinala kay Jose Arza. Alam nila na natatakot si Rosana sa kanya at pakiramdam na maaaring mangyari ang anuman sa kanya. Pero itinanggi ni Jose Arza ang paratang sa kanya. Sinabi niya na sa huling tawag, naririnig niya ang isang ingay tulad ng pagsabog ng ilaw, narinig ang sigaw ni Rosana, at pagkatapos ay lubos na katahimikan. Sumumpa ang lalaki na iniibig niya si Rosana at sinabi na ginawa niya ang lahat upang ayusin ang relasyon nila kahit na handang patawarin ang kanyang kasalanan.
Idinagdag din ni Jose Arza na dapat pagtuon ang investigasyon sa isa sa apat na kasintahan na sinabi niyang mayroon karelasyon ang kanyang asawa. Sa panayam sa mga kapitbahay sa lugar, ang ilan ay nagsabing nang marinig ang mga putok, nakita nila ang isang lalaki sa kanyang mga 30s na edad, na may maikling maitim na buhok, na nakadamit ng shorts at light-colored na t-shirt na tumatakas mula sa pangyayari. Sa mga buwan na sumunod, sinundan ng mga investigador ang lahat ng posibleng tukoy at tinanong ang lahat ng may koneksyon kay Rosana sa anumang paraan. May asawa ang hardinero na may isang anak na babae at itinanggi na may relasyon sila ni Rosana. Idinagdag ng hardinero na si Jose ay isang sobrang agresibong tao at natatakot ang kanyang asawa sa kanya. Samantala, sinabi naman ni Oscar Luga na may relasyon sila ni Rosana sa loob ng nakaraang 5 buwan at kinumpirma ang sinabi ng hardinero tungkol kay Jose na sobrang agresibo at natatakot si Rosana sa kanya. Inihayag din ni Oscar na isang araw, ipinaplay sa kanya ni Rosana ang isang voice message mula kay Jose na nagsasabi, "Panaginip ko ang iyong kamatayan, basura." Kinumpirma rin ng mga investigador na totoo nga na nasa ospital si Jose Arza kasama ang kanyang anak noong gabi ng ika-16 ng Enero. Nakita siya ng ilang tao doon at maliwanag na si Jose Arza ay nakita ng maraming tao. Nagkaroon siya ng sariling driver sa gabing iyon at hiningi pa sa kanyang staff na tulungan siya dahil mahirap makahanap ng parking space na bihirang nangyayari sa isang ospital ng alas 9 ng gabi. Nakakapagtaka rin na sa halip na subukang kontakin siya ulit o pumunta kaagad sa lugar matapos marinig ang malakas na putok ng baril at sigaw ng kanyang dating asawa, pumunta siya sa istasyon ng pulisya upang sabihing iniisip niyang may nangyari sa kanya. Maraming mawawala kay Jose sa diborsyo nila ni Rosana na aabot sa $700,000 na kayamanang naipon sa mga taon ng kanilang pagsasama sa tulong ng kanyang ina na tila kasabwat rin sa krimen. Gayunpaman, isang babaeng protektadong testigo na hindi nabunyag ang identidad ay nagsabing naririnig niya ang isang lalaki sa telepono at nagsabing, "Kailangan ko ng baril, dalhin mo dito at titingnan ko ito at bibilhin ko." Ang lalaking ito ay si Gabriel Licozaman. May matagal ng koneksyon sina Gabriel at ang kanyang kapatid na si Paul kay Jose Arza. Sinabi ng testigang ito na hindi niya binibigyang pansin ang kanyang narinig hanggang sa makita niyang si Jose Arza kasama ang kanyang ina sa isang meeting sa bahay ni Gabriel.
Ayon sa nagbigay ng impormasyon, parang ang matanda ang may hawak sa usapan. Sa wakas ng pag-uusap, sinabi niya na lahat ay naayos na at lahat ay handa na. Pagkatapos ng pagkamatay ni Rosana, ibinalik ni Gabriel sa nagbigay ng impormasyon ng 6,000 piso na utang sa kanya at nagpasya itong magbakasyon. Ang bahay ng magkapatid na Laguism ay sinuri at natagpuan ang mga balot ng bala ng parehong kalibre ng mga bala na ginamit sa pagpatay kay Rosana. Napatunayan na ito ay nanggaling sa parehong baril na pumatay sa babae. Ang investigasyon ay napakabagal at hindi hanggang sa huli ng Abril taong 2009, mahigit isang taon matapos ang pangyayari, dumating ang mga autoridad sa bahay kung saan nakatira si Jose, kasama ang kanyang mga anak at ina, na may warrant of arrest. Sa harap ng mga mamamahayag na dumating sa eksena, bago ang pulis, ipinagpatuloy ni Jose Arza ang kanyang posisyon bilang isang biktima, isang asawang lubos na umiibig sa kanyang asawa na niloko siya ng ilang lalaki. Sinabi niya na kahit na mayroong 30 taong agwat sa kanilang edad, masaya ang kanilang pagsasama nila. Pagkatapos ng mga argumento ng magkabilang panig noong Nobyembre taong 2013, ang mga hukom ay buong pagsang-ayon na nagturing kay Jose Arza at sa kanyang ina, na si Elsa Aguilar, na may sala sa pagpatay na may premeditated conspiracy ng dalawa o higit pang tao at ipinarusahan ang parehong akusado ng habambuhay na pagkakakulong. Gayunpaman, alinsunod sa edad ng mga akusado at ang kanilang kalagayan sa kalusugan, nagpasya si Jose Arza na manatili silang malaya hanggang maging epektibo ang kanilang parusa na may ipinataw na pagsuspinde ng pag-alis ng bansa at obligasyon na mag-report sa pinakamalapit na istasyon ng pulisya sa unang 5 araw ng bawat buwan. Matindi ang kritisismo sa hakbang na ito mula sa pamilya ni Rosana, lalo na sa kanyang kapatid na nagprotesta ng malakas at sa kanyang ina na hindi makahanap ng kapanatagan. Si Jose Arza at ang kanyang ina ay muling inaresto matapos mapatunayang tama ang hatol kay Elsa Aguilar, at dahil sa kanyang gulang na 84 na taon, ipinagbutos na paglingkuran niya ang kanyang parusa sa ilalim ng house arrest na may electronic bracelet. Sa kaso ng 64 years old na si Jose Arza, bagaman siya ay ilang buwan sa bilangguan, muling inaprubahan ang house arrest na may electronic monitoring noong 2015 dahil sa mga problemang dulot ng stroke na kanyang naranasan noong paglilitis. Nararapat bang bigyang diin na hindi ito isinangguni sa pamilya ni Rosana tulad ng kinakailangan?
Ngunit marahil ang pinakakakaiba para sa akin sa kaso na ito ay ang pagbibigay ng pangangalaga sa mga anak ng mag-asawang ito sa kanilang mga ina, sina Jose Arza at Elsa Aguilar, na pawang pumatay sa kanilang ina. Noong Nobyembre taong 2018, nagkaroon si Jose ng isa pang stroke at dinala siya sa lokal na ospital kung saan siya'y pumanaw ilang araw sa edad na 70 years old. Isang taon pagkatapos, noong 87 anyos na si Elsa, siya rin ay dinala sa ospital kung saan siya'y isinailalim sa pangangalaga sa loob ng 2 araw, ngunit sa huli ay namatay. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.